Good morning! Andito ako ngayon sa Juan Luna, Binondo ata ito sa parteng Divisoria. Magkakanvas tayo ng mga murang mga Christmas decor. Mukhang Paskong-Pasko na rito. So, papasok tayo. Ito. Andito tayo sa Cherry Blossom. Ayan, Paskong-Pasko na dito sa kanila. Ayan, mamura na mga bilihin. Ayan, papakita ko na yung mga presyo ng mga big balls nila from 220 naging 160. Ayan. May 100, depende sa size.
Ito ka na lang, oh.
160. Ayan, may 100. 160. Ayan. Ikot muna tayo. Excuse me.
Hello?
Saan kaya ito? 40 pesos.
Sino po ito? Ay, ma'am! Ma'am! Hindi ko pa makontak yung tito ko kasi mahirap na dahil sa Bulacan sila eh.
Mura na, dating 80. Ayan, dating 80, ngayon 40 na. Ayan, iba-ibang Christmas tree decor.
Sa PC.
Ayan, may 180. Per piece, 180 ba ito? Ayun, 180 na. Ay, sorry. May mga 200. Ayan, iba-ibang glitters. May 60, may 80, dating presyo 100. Mga bagsak presyo sila ngayon. Ayan, 60, 40, and 80. Yung mga dahon-dahon. Ayan. 140 pala ito. So, isang ganito ay 140 na. Ito yung mga bola nila. In different colors, different sizes. Ayan. Mga makukulay. Pasok tayo dito sa loob. Ayan, oh. Dami, grabe.
Maghintay. Oo, sige, sige. Oo. Oo. Sige, sasabihan kita.
Ayan, oh.
Anong pwede kong ilagay dito?
Dami. Kukulay. Ultimo Christmas tree. Christmas tree, 4 feet, 1,000. 5 feet. Ayan mga presyo ng Christmas tree nila. Ayan.
Ayan. Para sa Christmas tree, indoor and outdoor. Yan. Ang mumura. Yan, mga bulaklak. Ayan, ang dami. So, kaya pwedeng-pwedeng pumili ng mas bagay dun sa Christmas tree at saka dun sa bahay. So, yan guys. Dito yan sa may Binondo, Juan Luna. Ang dami. Yan. Indoor and outdoor Christmas decor nila. Ayan. So, guys, kung gusto niyo pumili, andyan na yung mga presyo. Pinakita ko na. Yan. Ito yung mga balls nila. Yung mga halaman, mga dahon. 80, isang piraso. So, pwede 80, 100. Yan. So guys, dito na kayo pumili kahit may pandemic, Paskong Pasko na rito sa Cherry Blossom.
Hello po, ma'am, si ano po, mother ni Irene po.
So, yun guys.
Sophia Stanley po.
Ayan.
May natatawag po ako doon sa, ano, eh, wala po ako sa bahay eh.
So, yan guys, may idea na kayo. Bibili kayo ng mga Christmas decors nyo. Ayan. So, hanggang dito na lang muna guys. Nag-check lang tayo ng mga presyo ng mga panindang Christmas decors dito. So, hanggang sa susunod, Pasko-Pasko na. Okay.
Tatawag na lang po ako mamaya po.
Nandito na lang muna.
Habang uwi ko po.
Bye. Until sa susunod na video natin.